Sir Rex.
Kanta, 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 kantatero.
Uy, Sir Rex!
Ay, Pakito Jones.
Aba, ito yung ating bagong parody, ah.
Aba, opo. At mamaya i-upload natin to.
Oo, at ito yung original song ng ABBA. Ngayon, ito ang version ng
Aba! Aba!
ABBA.
Aba!
Sige, banatan na natin to.
Yun oh!
Yun oh, palakpakan mo na. At ito na. Yeah.
Namnamin ang bawat lyrics dahil ito'y tungkol sa freedom.
Wow. Freedom! Tinikitan mo ko what's wrong? Ano ba ang violation? Tinikitan, baka pwedeng pag-usapan na lang to.
Ang speed mo over 60.
What?
Naka-record, you can't deny it. Yeah, speed limit. Lumagpas kaya heto ang ticket.
Tinikitan agad ako. Sinurrender lisensya ko. Officer, heto ang ₱100. Eto, kunin mo na.
Huwag masyadong obvious, Dre. Doon tayo sa likod ng kotse.
Ah, tara.
Etong lisensya mo, pareho tayong happy together.
Tinikitan siya ng lesbo. Halatang halata silang dalawa sa gilid. Nakaligtas once again, Patrolman Efren, meron na namang pangkain. Tinikitan siya ng lesbo.
Binigyan ng pangkain kaya naabswelto. Kaya di nagtitino ang mga loko kahit na tinitikitan. Siya'y lusot na walang kaso kahit na tinitikitan. Isang araw tong si Ada,
Si Adang mahilig mang-ada.
tumawid siya sa kalsada. Hinuli siya ng pulis kahit walang sala. Nagtaka ang baklitang to. Ang sabi,
Officer, anong aking kaso?
hetong tiket sa'yo, ang kaso mo ay gay walking. Tinikita ng baklang to. Walang magawa na naman tong si officer.
Kahit ako'y innocent, ako'y hinuli. Violation ko'y gay walking.
Tinikitan ko si bakla dahil kailangan ko ang kanyang serbisyo. Doon sa kanilang parlor, papamanicure, kung kaya siya tinikitan. Pag ako'y napaganda mo, hindi na kita titikitan. Pag ika'y napaganda ko, wag mo na akong titikitan.
Yeehaw! Woohoo!
Si Ada.
Na mahilig mang-ada.
Naku po.
Yun na yun eh.
Anong serbisyo yung kailangan niya?
Ha?
Ah, pabamanicure pala.
Oo.
Papaparlor.
Kala ko.
Maluho tong MMDA na to ah.
Lespo.
Ah, lesbo. Ah, lesbo pala. Lesbo.
Matindi.
Hindi.